Maaari maituring na fugitive o nagtatago sa batas ang mga co-accused ni Senador Bong Revilla Jr. at Jinggoy Estrada sa kasong plunder at graft kaugnay ng PDAF Scam na hindi nagre-report o kaya nagtutungo sa Sandiganbayan. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Matapos maglabas ng warrant of arrest ang 1st at 5th Division sa kasong plunder at graft kaugnay ng pork barrel scam, ilan sa mga akusadong hindi pa nagpapiyansa o sumusuko sa otoridad, maaaring ituring na fugitive o nagtatago sa batas.
Fugitive, tumatakas siya, running away from the law or from justice. Whereas pag sinabi mong at large, maaring hindi pa lang, wala pa siya sa jurisdiction ng hukuman dahil hindi pa siya sumusuko o hindi pa siya naaresto.
Simula pa noong Biyernes ay may ilang co-accused na si Senator Bong Revilla sa kasong graft ang nakapagpiyansa na. Pero siyam pa sa mga ito ang hindi nagtutungo sa Sandiganbayan. Ang mga ito ay sina Antonio Ortiz, dating taga-Technology Resource Center, Myla Ogerio at Laarni Uy ng GLN Corporation, Alan Javellana at Marie Julie Johnson na dating mga taga-NABCOR, at sina Emmanuel Sevidal, Ofelia Ordonez, Sofia Cruz at Evelyn Sugkang na National Livelihood and Development Corporation or NABCOR. Samantala, hindi pa rin sumusuko sa mga otoridad ang dalawa pang co-accused ni Revilla sa kasong plunder na sina Ronald John Lim at John Raymond De Asis, kapwa mga empleyado ng JLN Corporation ni Janet Lim Napoles. Samantala, accused at at large pa rin si Pauline Therese Mary Labayen, ang Deputy Chief of Staff ni Jinggoy Estrada. Sa kasong graft naman, hindi pa nakakapagpiyansa ang mga co-accused ni Jinggoy Estrada na si Romulo Relevo at Gondelina Amata. Ayon kay Attorney Bocar, maraming posibleng dahilan kung bakit ang ilan sa mga akusado ay hindi pa rin sumusuko. Maaring ang ilan ay naghahanda pa rin ng kanilang piyansa o di kaya naghihintay ng kanilang approval sa kanilang petition to reduce bail.
Maaaring naghihintay lang siya na arestuhin siya. Hindi naman siya umalis sa kanyang bahay o kanya sa kanyang pinagtatrabahuan.
Joyce Balancio, UNTV News, Worldwide.